Ayan o. Pataas yun. Dito tayo sa taas ngayon. Magtatapal tayo dito. May tatapalan tayo. Ito yung aming pangtapal sa bubong ng cover court. Ito, ayan o. Kala mo parang clay yan o. O, ayan o. Yan, pangtapal namin to sa bubong ng aming cover court. Kahit saan bubong pwede to. Mapayero, mapano. Kahit anong ano, basta yero pwede to pantapal niya, no. Ipapahid mo lang to. Pag ganito. Ayan ginagawa ko, pinapahid ko lang sa yero, ayan o, sa bubong. Ito yung pangalan niya, ayan o. Premium. Ayan o. Marami to, punong-puno to. Ngayon kunti na lang oh, mga kalahati na oh. Nangangalahati na siya. Yung ginagamit ko sa bubong. Pag umakyat ako, ito ginag ginano ko. Ginagamit ko doon sa taas. Ayan. Ayan o. Oh, malapot na malapot oh. Ayan, dito na tayo sa taas ng ating bubong ng cover court. Yan o. Ito ang gagamitin natin, ayan o. Yan, ganitong ginagawa ko. Pupunasan mo lang ganyan oh. Yan. Yan. Para pag tumigas, okay na siya. Huwag lang umulan. Kailangan maiinit para pag tumigas, tumitigas to eh. Kahit hindi mo alam kung saan yung butas, pag pinunasan mo to, matatakpan na yan. Ayan oh. Parang ano rin to, parang pintura. Pero tumitigas to, tumitigas. Lalo na pag mainit. Ayan. Ganito yan oh. Ayan. Kasi dito ako nagpipintura dito sa ano to. May banda dito kasi nandito yung may tulo. Yung mga tulong ano, mga patak-patak yan. Kailangan natin tapalan. Ayan. Ayan oh. Yun. Oh. Ayan oh. Oh. Dito tayo sa taas. Pinakatuktok. Ayan, oh. Ilang beses ko na rin to ano, inakyat. Kasi yung mga hindi ko pa natatapalan, yun may mga tulo na naman. Mga bagong tulo. Kaya yung mga may tulo dyan, dito tayo. Meron dito tumutulo.
Ayan. Taas na tayo dito. Ayan. Pataas yun. Dito tayo sa taas ngayon. Magtatapal tayo dito. May tatapalan tayo. Ayan. Buti hindi gaano mainit. Yung tama lang yung init niya ngayon. Kasi pag mainit na mainit, huwag kayong umakyat kasi baka mamaya may stroke kayo sa taas. Eh ngayon, di gaano mainit. Ma ano pa nga, mahangin, no? Mahangin siya, mahangin. Oh, mayroon pa dito eh. Ay, malagyan natin ito eh. Tayo sumayaw. Ah, ganito mga ginagawa natin. Aakyat ka ng bubong. Ayan. Yun, oh. Oh. Tatapal ka dito. Yan yung una, oh. Tumigas na, oh. Papatungan ko lang. Ayan.
Ayan, oh. Tama lang yung init, hindi gaano mainit siya. So, ngayon, may tinatanggal ako dito. Tayo sumayaw, ang ito ng puso, sabay-sabay maandar. Ano ba yun dito banda yun? Yan, bababa tayo. Yan, dito na tayo bumababa sa bubong ng ating stage. Yan, oh. Yan. Yeah, bababa natin to. Yan. Kasi mahirap bumaba ng ano, may hawak. Ito, punta natin dito, may tulo rin dito eh. Sa gilid. Kailangan natin puntahan. Uy. Tanggal na yung ano. Tatanggal na. Hmm. Ay, puta. Ang daming ano. Ang daming dahon. Ang babara pa dito. Daming dahon, no? Hmm. Kailangan matanggal natin to kasi babara sa ating ano, babara doon sa butas. Yan. Kailangan matanggal. Na. Dito may tatapalan tayo dito eh. Sa pinakagitna. Dito. Dito.
Saan pa? Dito, alam ko meron pa dito eh. Yan. Kailangan natin lagyan kasi may tumutulo to dito eh. Hmm, ayan. Ganyan lang. Punasan mo lang ganyan. Oh. Ayan. Huwag kang matakot mapinturahan yung kamay mo kasi madali lang tanggalin yun. Tubig lang ang pangtanggal dito. Matatanggal na. Ang mahalaga, malagyan yung mga butas. Uh, Panahon na maghintay, sakit ng puso, sabay-sabay susumpay. Uh-huh. Ang puso, tayo'y magkaisa.